Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, ay pag-uusapan naman natin guys itong 500 won which is from South Korea. So dito sa right screen natin guys, meron akong screen record ng mga features ng coin na ito. Ayan, nandiyan yung weight, diameter, thickness at iba pang information. So andyan din yung information guys regarding sa kanyang obverse tsaka reverse. So sa mga di nakakaalam guys, yung obverse tsaka reverse, ito yung dalawang side ng coin, no? At tapos yung edge, which is yung pinakagilid ng coin. So sa edge naman guys, iba't iba rin yung design ng edge, no? Merong smooth, merong reeded. Ibig sabihin ng reeded guys, ayan, may guhit-guhit. Then yung iba may mga engraved, no? Iba't ibang coin. So check nyo na lang guys yung iba pang information dito sa Numista. So kaya ko rin tinackle itong coin na ito guys ay I think yung iba sa atin ay may mga ganitong coins at gustong malaman kung may value ba itong mga ganitong coins, especially itong 500 won. So kung makikita nyo dito guys sa screen record natin, nandito yung mga iba't ibang year, which is meron din itong mga mintage. So ayan yung mga nakikita nyo guys na mga 90 million, 105 million. So yan yung mga mintage or kung ilang piraso yung ganitong coin. So expect nyo guys, kung mas marami yung mintage ay mas common yung coin. At the same time is kumbaga yung value niya is face value. Kung halimbawang 10 piso yan, ang face value niyan is 10 piso, no? And kung mapapansin nyo guys, merong mga mint set na tinatawag. Ito yung mga coins na uncirculated na pinagsama-sama sa isang packaging at binibenta for collection purposes. So sa pagkakalam ko guys, dito lang siya nagkakaroon ng value, no? Lalo na itong 500 won pagka nasa mint set siya. Pero kung as is lang siya na coin is wala siyang additional value sa atin. So binibenta nga sa atin dito guys yung mga ganitong foreign coins ng per kilo. So yun lang guys, sana meron kayong natutunan sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.